Gabon ba? Tok sa taha. Uh, na-stress jud ko og gamay kay gapon nag-set up ko para i-apply ko yung ano, yung set up ko na ba?
Oh no!
Yung last na set up. Yung bank set up na doon. Na-stress ako kasi ano, ilang ulit-ulit ko nilagay doon yung ano, swift code. Ulit ko na naman, ayaw, ayaw tumanggap. Kaya kahit sino-sino ang tinatawagan ko. Marami kong tinawagan kasi nagpatulong ako paano anong gagawin ko kasi gusto ko nang maano, ma-set up na siya ba. Kasi gusto ko yung maggawa ng mga video basta ano, tapos na yung ano, tapos na yung nakaset up na ba lahat ba.
Wow.
Tapos finally kahapon sa ano, kagabi, kagabi pala, matapos ko na din.
Yes!
Salamat. Salamat sa taong tinatawagan ko na siya palang tumulong sa akin na paano gagawin. Kasi yung sister ko sobrang busy. May tinatawagan pa ko na isa, busy din.
Yes!
May live siya. Tapos yung isa, tinawagan ko yung friend ko, taga Cebu, ayun, tinulungan niya ako.
Oh no!
Kaya happy na ako. Salamat kayo ha, sino ka man. Alam mo na kung sino ka. Salamat ako sa'yo kasi tayong dalawa kahapon nang nag-sit up. Kasi ano eh, ayaw tumanggap eh. Kaya parang nag-give up na ako. So, salamat kayo sa'yo. Ang bait mo. Sana um, balang araw, uh, gagaling din ang lahat.
Wow.
Gagaling din ang mga ano,
Yes!
yung mga ano, ano, ano ba, yung help. So, salamat kaayo na tumulong ka sa akin kahapon kasi kahit may sakit ka pero ina sinagot mo yung tawag ko kasi gusto ko matapos na.
Yes!
Salamat kayo sa inyo guys, sa inyong walang sawang pagpanunood kahit hindi kayo minsan hindi kayo nagbabakas pero okay lang, sa may view, may view lang. So, salamat kayo sa inyo ha.